18 ng Setyembre, 2025, rehiyon ng Bryansk, Russia. Isang missile ang dumaan sa kalangitan ng Russia sa napakabilis na bilis. At maganda iyon.
Ibigay mo na.
Sa loob lamang ng ilang segundo, isang kampo militar sa Rechitsa ang tuluyang nawasak. Nakuhanan ng kamera ang lahat. Isang maliit, mabilis, at halos imposibleng matunton na bala. Parang isa lang itong karaniwang pag-atake, pero maraming eksperto ang naintriga rito. Lahat ng palatandaan ay nagsasabing hindi ginamit ang isang Amerikanong MS attack missile sa pag-atake, lalo na hindi rin ito isang British Storm Shadow. Iba ito. Isang bagay na pinaniniwalaan ng maraming eksperto na siya ring tinatawag ng mga Ukrainian sa isang nakakatawang paraan na bilog na tinapay. Mukhang inosente lang, di ba? Tinutukoy nila ito bilang isang simpleng tinapay na gawa sa bahay. Pero ang bilog na tinapay na ito ang naging pinakamasamang bangungot ni Vladimir Putin. At ngayon malalaman mo kung bakit. Tingnan mo, hindi basta-basta pinili ang salitang Palyanitsia. Isa itong pahayag ng psikolohikal na digmaan. May lihim na nakakawasak ang tradisyonal na tinapay ng Ukraine. Hindi talaga kayang bigkasin ng mga Ruso ng tama ang salitang ito. Ang mga pagkakaiba sa pagitan ng wikang Ruso at Ukrainian ay nagiging dahilan kung bakit parang isang patibong sa tunog ang salitang ito. Kapag sinubukan ng isang Ruso na sabihin ang Palyanitsia, nahuhuli agad siya. Parang ito ay isang lihim na password para mabunyag ang mga espiya.
Sabihin mo, Palyanitsia, hindi Palyanitsia. Ano ba? Gago ka ba? Sa Espanyol mo ako tinatanong, pero sinasabi mong Palyanitsia. Pag mali mo pang nasabi ang Palyanitsia, natatamaan ka ng baril. Palyanitsia, no, pwede mo pang hatiin sa pantig. Palyanitsia, Palyanitsia. Palyanitsia, putang ina.
Sa loob ng mga siglo, ginamit ng Ukrainiano ang salitang ito para tukuyin ang mga nagpapanggap na Ruso. Ngayon, ito na ang tawag sa sandatang sumisira sa mga pangarap ni Putin. At hindi lang ito para asarin ang mga Ruso, isa itong sinadyang estratehiyang psikolohikal. Tuwing iuulat ng mga heneral ng Russia ang pag-atake ng Palyanitsia, napapahiya sila. Hindi pa nga nila mabigkas ng tama ang pangalan ng sandatang sumisira sa kanilang tropa. Ang pangalan pa lang ay malinaw na nagpapahiwatig. Ito ay 100% Ukranyano, gawa ng mga Ukranyano para ipagtanggol ang Ukraina gamit ang kaalamang Ukranyano. Isipin mo ang eksena. Si Putin, hindi man lang niya mabigkas ang pangalan ng sandatang gumigiba sa kanyang mga puwersa.
Hindi talaga pangalan ang nagpapasikat sa Pão Redondo, kundi ang Redondo. Ito ay ang mga teknikal na katangian nito na nagpapawala ng tulog sa mga heneral ng Russia. Ang Palyanitsia ay hindi karaniwang drone o tradisyonal na missile, kundi kombinasyon ng dalawa. Isang bagong uri ng sandata na pinagsasama ang adaptability ng drone at bilis ng missile. Ang kombinasyong ito ay lumilikha ng isang ganap na bagong problema para sa mga depensang Ruso. Tara, tingnan natin ang mahahalagang numero. Ang Palyanitsia ay may habang 3 metro at kalahati at may lapad na 1 metro at 70 ang mga pakpak. Ito ay compact ang laki, pero kaya nitong magdala ng nakakabilib na 100 kilo ng pampasabog. Sapat na ang lakas ng putok nito para sirain ang mga imbakan ng gasolina, mga antena ng radar, o mga command center. Umaabot sa 900 kilometro kada oras ang bilis nito. Mas mabilis ito kaysa sa mga karaniwang drone. At ang abot nito. Dito nagiging interesante ang lahat. 650 hanggang 700 kilometro. Ibig sabihin, mga 20 base militar ng himpapawid ng Russia ang abot nito. Hindi lang natin pinag-uusapan ang mga rehiyon sa hangganan. Pinag-uusapan natin ang mahahalagang target. Malalim sa loob ng teritoryo ng Russia. Pero ang bilis at abot ay walang silbi kung mapabagsak ang sandata bago pa ito makarating sa target. Dito ay pinakita ng mga inhinyerong Ukranyano ang kanilang talino. Inaral nila ang kahinaan ng depensa ng Rusya at nilikha ang Palyanitsia para samantalahin ito. Ngayon, pag-isipan mo ito. Ang mga sistemang depensa sa himpapawid ng Rusya ay ginawa para sa isang partikular na layunin. Saluhin ang malalaki, matataas, at mabilis na target tulad ng mga fighter jet, bomber, at ballistic missile. Ang tanyag na S-400 na itinuturing na isa sa pinakamagagandang sistema ng depensa sa mundo ay ginawa para pabagsakin ang mga banta na lumilipad sa matataas na altitude. Pero ang kanilang makapangyarihang mga radar ay may pisikal na limitasyon. Dahil bilog ang hugis ng mundo, nagkakaroon ito ng mga bulag na lugar. Hindi kayang makita ng radar ang sobrang baba lumipad. Ang Palyanitsia ay lumilipad mula 15 hanggang 500 metro ang taas. Sobrang baba na halos dumidikit sa lupa. Gumagamit siya ng mga bundok at lambak para magtago at nananatili sa ibaba ng lugar kung saan epektibong nadedetekta ng mga radar ng Russia ang Palyanitsia. Mas matibay ang resistensya nito sa electronic warfare. Malaki ang pagtitiwala ng Russia sa mga sistemang nagbablock ng Global Positioning System signals. At ito ang isa sa mga pangunahing depensa nila laban sa mga drone ng Ukraine. Kapag na-block mo ang Global Positioning System, naliligaw ang drone at hindi ito makakarating sa target.
Dahil dito, gumawa ang mga inhinyero ng Ukraine ng isang eleganteng solusyon. Isang dobleng sistema ng nabigasyon, ginagamit ng Palyanitsia ang inersyal na nabigasyon bilang pangunahing sistema. Gusto mong malaman ang ibig sabihin nito? Ang nabigasyong ito ay hindi umaasa sa panlabas na signal. Parang isang napaka-advanced na kumpas na alam eksakto kung nasaan siya nang hindi na kailangang magtanong kanino man. Imposibleng harangin ito. Gumagana lang ang Global Positioning System kapag kinakailangan. Mabilis at bihira lang ang komunikasyon gamit ang satellite para itama ang ruta kung kailangan. Parang isang driver na tumitingin lang sa mapa kapag nagdududa sa daan. Ang mabilis at paminsan-minsan lang na komunikasyon na ito ay halos imposibleng matukoy at gambalain ng mga sistemang Ruso ang signal. Ito ang pinakamatalinong bahagi ng proyekto. Bawat detalye ng Palyanitsia ay pinag-isipan para mapawalang bisa ang isang partikular na depensa ng mga Ruso. Lumilipad ito ng mababa para makaiwas sa mga long-range radar. Mabilis ito kaya mahirap harangin, maliit ito kaya mahirap subaybayan, at may nabigasyon na hindi kayang i-jam. Hindi ito karaniwang missile, kundi isang espesyal na susi para buksan ang depensa ng mga Ruso. Pero bakit nga ba ginugugol ng Ukraine ang sobrang oras at pera sa pagdevelop ng sarili nilang mga armas? Ang sagot ay nasa Estados Unidos. Dahil nilikha ng gobyerno ng Amerika ang isang proseso ng pag-aproba na halos pumapatay sa kakayahan ng Ukraine na gumamit ng mga sandatang may mahabang abot sa teritoryo ng Russia. Bago gumamit ng missile ang Amerika, kailangan munang aprubahan ng Ukraine sa Pentagon, pero bihira itong payagan. Nagsimula ang proseso noong tagsibol ng 2025. Simula noon, halos walang naaprubahang kahilingan ng Ukraine, kaya nagdudulot ito ng pagdududa. Dalawang seryosong problema. Una, nawawala ng Ukraine ang kanilang militar na kalayaan. Ang kanilang mga desisyon sa digmaan ay nakadepende na sa mga interes ng politika ng Amerika. Pangalawa, ang nawalang oras sa paghihintay ng pag-aproba ay nagiging dahilan para mawala ng saysay ang maraming target. Ang eroplano na nasa runway ngayon ay maaaring wala na bukas. May panganib pa rin ng espiya. Kung kailangang ipadala ang mga plano ng pag-atake para aprubahan ng burokrasya, mas mataas ang tsansang malaman ng mga espiya ng Rusya ang mga target bago ang pag-atake. Walang saysay ang proseso, pero mahalaga ang patakaran ng Amerika para sa Estados Unidos. Dahil gusto ni Pangulong Trump na makipagkasundo ng kapayapaan sa pagitan ng Ukranya at Rusya. Huminto ka at mag-isip. Mahirap magpakilalang neutral na tagapamagitan kapag mga missile ng Amerika ang sumasabog sa mga refineria ng Rusya. Pero para sa Ukranya, hindi katanggap-tanggap ang polisiyang ito mula sa pananaw ng militar.
At dito pumapasok ang bilog na tinapay ng Ukranya. Tuluyang tinutugunan ng Palyanitsia ang problemang ito. Bilang sandata ng Ukranya, hindi na kailangan ng pahintulot mula sa iba. Tinutukoy ng Ukranya ang target, inaayos ang missile at nagpaputok. Walang burokrasya, pagkaantala o politika mula sa labas. Ito ay muling pagbawi ng kalayaang militar gamit ang teknolohiya. Pero hindi nag-iisa si Palyanitsia. Ang Ukranya ay gumagawa ng kumpletong arsenal ng sandatang may mahabang abot. Bawat isa ay para sa partikular na target. Ang pagkakaibang ito ay isang matalinong estratehiya. Ang depensa na ginawa laban sa isang banta ay nagiging mahina sa iba pang uri. Ang FP-5 Flamingo, ang pinakamabigat na sandata sa arsenal na ito, may abot na 3,000 kilometro. Ibig sabihin nito, halos buong teritoryo ng Rusya, kabilang ang Moscow at ang mga pabrika sa Ural Mountains, ay nasa loob ng saklaw ng putok. Ang warhead nito na 1,100 kilo ay dalawang beses at kalahati ang laki kumpara sa American Tomahawk missile. Isa itong sandata para sa estratehikong pananakot. Ang simpleng pag-iral nito ay pumipilit sa Rusya na muling pag-isipan ang anumang pagtaas ng tensyon. Ang Long Neptune ay ang ebolusyon ng missile na lumubog sa Moskva, ang pinakamahalagang barko ng hukbong dagat ng Rusya sa Dagat Itim. Ang orihinal na bersyon ay may abot na 300 kilometro at ginawa para umatake ng mga barko. Ang bagong bersyon ay abot 1,000 kilometro at akma sa mga pag-atake sa lupa. Ang kanyang sistema ng nabigasyon ay pinalitan ng mga sensor na kayang tukuyin ang mga partikular na target sa mahihirap na kalupaan. Ang ganitong pagkakaiba-iba ay nagdudulot ng matinding problema sa depensa ng Russia. Ngayon, kailangan ng maghanda ng isang komandante ng depensang panghimpapawid ng Russia. Kasabay nito, para sa mababagal na drone, mabilis na missile drone tulad ng Palyanitsia, mga missile na may katamtamang abot tulad ng Long Neptune, at malalaking strategic missile tulad ng Flamingo. Bawat uri ay nangangailangan ng magkaibang paraan ng pagtuklas, magkaibang pagsubaybay, at magkaibang pagharang. Kapag sabay-sabay gumamit ng iba't ibang armas ang Ukranya sa pag-atake, napipilitang gumawa ng imposibleng desisyon ang mga Ruso. Maaaring nakatutok ang isang S-400 na sistema sa pagsubaybay sa isang Flamingo na papalapit habang dumadaan naman sa ilalim ang isang Palyanitsia. Maaaring malito ang depensa sa mababagal na drone habang natatamaan ng Long Neptune ang target nito. Tinatawag itong saturation ng banta na nagpapakomplikado sa depensa at nagdudulot ng hindi maiwasang pagkakamali. At lumalabas na ang mga resulta. Malaki at dumaraming pinsala sa makinarya ng digmaan ng Rusya ang dulot ng kampanya ng pag-atake ng Ukranya. Tingnan natin ang mga numero na ayaw ipaalam sa'yo ni Putin.
15 hanggang 20% ng kabuoang kakayahan ng Rusya na gawing gasolina ang langis ay hindi gumagana. Hindi ito maliit na pinsala. Pinapakita ng mga pag-atake ng Ukranya na alam nila kung paano gumagana ang mga refinerya. Tinututukan nila partikular ang mga mahahalagang kagamitan na napakamahal palitan. Dahil sa mga parusa ng kanluran, lalong nahirapan ang Rusya ayusin ang mga kagamitang ito. Ang epekto sa ekonomiya ay parang sunod-sunod na reaksyon. Ang pagbawas sa kapasidad ng pagrarafinerya ay nagtutulak sa Rusya na paulit-ulit na ipagbawal ang pagbebenta ng gasolina at diesel sa ibang mga bansa. Ito ay nag-aalis ng isang mahalagang pinagkukunan ng pera. Kasabay nito, nagdudulot ito ng kakulangan ng gasolina sa Rusya, kaya tumataas ang presyo at hindi nasisiyahan ang mga tao. Ang pagbebenta ng diesel ng Rusya sa ibang mga bansa ay bumaba sa pinakamababang antas sa loob ng 5 taon. Pero ang epekto nito ay lampas pa sa ekonomiya. Noong Setyembre, sinira ng mga espesyal na puwersa ng Ukranya ang ilang bahagi ng sistemang S-400 sa rehiyon ng Kaluga, kabilang ang launcher at istasyon ng radar. Nagsisilbing butas ito sa depensa ng himpapawid ng Rusya, kaya mas ligtas ang daan para sa susunod na atake. Pinipilit din ng estratehiya ng Ukranya ang Rusya na gumastos ng pera sa paraang hindi kayang panatilihin. Milyon-milyong dolyar ang halaga ng bawat S-400 missile na ginagamit laban sa pag-atake. Ang isang Palyanitsia ay nagkakahalaga ng 50,000, 100,000 dolyar habang mas mura ang mga simpleng drone. Digmaan ito ng matinding pagkapagod sa ekonomiya. Sa ibang salita, pinipilit ng Ukranya ang Rusya na gumastos ng limitadong mga yaman sa paraang hindi nila kayang panatilihin. At ang pattern ng mga pag-atake ay nagpapakita ng mas kahanga-hangang bagay, isang napakagandang koordinadong estratehiya. Hindi lang ito tungkol sa mga biglaang paghihiganti. Isa itong sistematikong kampanya para magdulot ng domino effect na pagbagsak sa mga sistemang militar, ekonomiko at politikal ng Rusya. Ang pag-atake sa refinerya ay nagpapababa ng pera at lumilikha ng presyon, ang pagsira sa depensa ay nagpapadali ng susunod na pag-atake at ang pag-atake sa imbakan ng bala ay nagpapahina sa operasyon ng Rusya sa harapan. Bawat pag-atake ay planado para lumikha ng mga problemang dumadami pa. Ang mga nasirang refinerya ay nangangahulugang mas kaunting gasolina para sa hukbo at mas kaunting pera mula sa export ay nangangahulugang mas kaunting pondo para bumili ng kagamitan. Ang mga nasirang depensa ay nangangahulugang mas madaling tamaan ng mga susunod na pag-atake. At ang panloob na presyon ay nangangahulugang mas maraming yaman ang ililihis mula sa digmaan para mapanatili ang katatagan sa loob ng Rusya. Ito ang kinabukasang kinakaharap ngayon ni Putin. Hindi na limitado ang Ukraine sa pagtatanggol lang, maaari na nitong atakihin ang anumang target ng Russia na itinuturing nitong mahalaga sa militar.
Binabago ng kakayahang ito ang mga patakaran ng labanan. At dito tayo dumating sa pinakamahalagang bahagi ng kwentong ito. Huminto ka at mag-isip. Ngayon, sa mga susunod na negosasyon, hindi na darating ang Ukraine na parang humihingi lang ng pabor. Ngayon, dumarating na sila na may napatunayang kakayahan na magdulot ng hindi matatanggap na gastos sa mananakop. Ang banta ng mapanirang pag-atake gamit ang sandata tulad ng Flamingo ay binabago ang usapan tungkol sa kapayapaan. Hindi na maaaring ituring ito ni Putin bilang isang limitadong operasyong militar sa banyagang lupa. Direktang tinatamaan ng mga kahihinatnan ang puso ng Rusya. Mas mahalaga, ang kakayahang ito ay nagbibigay sa Ukraine ng pundasyon para sa magiging seguridad nila pagkatapos ng digmaan na ito. Kahit na walang mga garantiya mula sa kanluran, magkakaroon ang Ukraine ng sarili nilang mga paraan para takutin ang Rusya. Anumang susunod na agresyon ay agad na gagantihan ng mga pag-atake na tatama sa teritoryo ng Rusya. Parang isang militar na porcupine ito. Pinapataas nito ang gastos ng digmaan, kaya nawawalan ito ng saysay. Gaya ng nakikita mo, ang tinapay na redondo na hindi kayang bigkasin ng mga Ruso ay naging simbolo ng bagong realidad sa mundo. Hindi lang nakaligtas ang Ukranya sa pananakop, nakabuo rin sila ng kakayahang dalhin ang digmaan direkta sa mga umatake sa kanila. Wala nang lugar sa Rusya na maituturing na ligtas na teritoryo. Lahat ng pabrika ng langis, base militar at imbakan ng armas ay naaabot na ng sandata ng Ukranya. Para kay Putin, parang bangungot ito. Ang digmaan na inakala niyang magiging mabilis at limitado ay naging isang labanan kung saan ang sarili niyang teritoryo ay palaging inaatake. Ang bilog na tinapay ng Ukraine ay naging simbolo ng hindi lang paglaban, kundi pagganti rin ng Ukraine. At binabago nito ang lahat. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Ano ang pinakanakakamangha sa'yo tungkol sa Palyanitsia? Mag-iwan ng sagot sa komento. Kung gusto mong malaman paano binabago ng sandatang ito ang digmaan, mag-subscribe at i-activate ang kampanilya para updated ka sa military analysis. I-share ang video na ito sa mga kailangang makaintindi ng totoong nangyayari sa laban. Hanggang sa susunod na video.